Ready, ready, pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
What's up mga ka-tripping? Good morning, good morning guys. Good morning mga idol. Panibagong vlog na naman tayo. So panibagong araw at panibagong vlog, panibagong upload sa challenge na to. So ron, yung mga idol, at ako po yung nandito pa sa bahay. At yung aking vlog ngayon is magja-jogging ako papunta or mag-walking, walking exercise muna ako ngayon mga idol dahil unang araw ko pa lang. So dahil nakasali ako sa challenge, so salamat pala kay Idol Sprakatak at sa mga idol natin dyan na tumutulong sa akin na pa, para makasali ako sa pa-challenge ni Idol Sprakatak. So salamat po sa inyo suporta, salamat po sa inyo lahat. So salamat sa lahat. So guys, yan yung ano natin ngayon. Walking muna tayo guys, dahil walking muna tayo ngayon dahil unang araw to. So dahil nakasali po ako sa challenge, uh, i-challenge ko rin yung sarili ko dahil uh, mag-start po ako ngayon nga mag-exercise na para yung ating ganyan, yun, yung aking tiyan ay talagang ma- ma-abs na yan. So yun mga idol, salamat talaga sa lahat mga vloggers na tumutulong sa akin at mga vloggers nga na-meet ko kagabi sa graduation na doon sa bahay po ni Idol Katatay. So congratulations once again sa mga uh, nakagraduate kagabi. Ayan. So shout out sa inyo. So kami ngayon, kami naman ngayon yung challengers. Right? So yun mga katripping. Walking tayo ngayon, walking. Papunta po tayo kay Boy Danlak. So sana ay masamahan niyo ako. So let's go. Let's go na, parang medyo sumikat na yung araw. Let's go na. So, see you, okay, bye. Yun, ito yung unang upload natin guys, mga idol. Saba kang iro guys. Walking naman tayo, walking muna tayo. So right guys, papunta po ako kay na Idol Boy Danlak Official. So sayang no, hindi natin nakontak si Idol. Parang ipasali sana siya ni Idol Sprakatak, kaso hindi natin makontak. So kumustahin pa natin si Idol paring Boy Danlak Official. So right. Walking lang muna, walking. Walking, walking.
So yun, shout out tayo sa lahat ng mga vloggers na nakita ko at na-meet ko kagabi kay Idol Sprakatak o ni Idol Katatay. Boss, practice sa vlog ani boss.
Kada je, boss.
<laughs>
Baik boss, kenapa kay panahon exercise?
Oh, mo pa'y pagsugod pod. Mo pa'y pagsugod ako ani. Kay marag May, June, July daghan man dula.
Kana may maayo, boss.
Man lang bas basin ba.
Kana
Salamat boss. Yan. Walking, walking. Tukoy. Busing. Walking ba? Alright, alright guys. So vlogger na tayo ngayon. Ah, wala nang yaya tigidig to dahil nasa challenge po tayo ngayon, no? So ready na po yung mga Tagalog-Tagalog natin. <laughs> So yan, parang parang ano na talaga, bumalik yung aking pag-vlogger. Right guys, so ito pala yung plaza namin guys. Yan, dahil nasa challenge po tayo ngayon, ah. So yun guys, yun mga idol, salamat pala sa lahat na sumusuporta. Yan, salamat po sa nag-message sa akin, sina uh, Ma'am Hana, Hana thirty-one. Sila po si si Idol Jerry, si Mister Discovered, kasi Ma'am Anyura Estrella. Salamat po. At of course kay Idol Sprakatak dahil po uh, na-message niya po ako nga makasali sa kanyang pa-challenge. So shout out sa lahat na sumusuporta sa akin at naniwala. Talagang gagawin ko po yung lahat na maka-vlog at makabigay po ng ah, kasiyahan or ano sa challenge na to. Salamat. Hindi ko po talaga bibiguin yung mga pagkatao na ngayon nakasali ako sa challenge. So once again, panibagong vlog, panibagong araw, panibagong tripping na naman guys. <laughs> So yan, walking tayo ngayon, walking. So dito muna yung aking first vlog, exercise sa plaza. At papunta pagbisita kay Idol Dan, Boy Danlak Official. Ano. Medyo maganda yung plaza ngayon, walang katao-tao. Hindi tayo mahira, mahiya tigidig dito na mag kwento-kwento. Alright.
Yuhu. Shout out. Hmm. So yun, parang pinawisan na yung aking agtang ah. Woohoo. Walking lang po guys, walking. Shout out, shout out again. So let's go. Para sa ka-ekonomiya. Shout out, Uncle, Uncle Bao Bao. Shout out sa Mikado. So yun, ulitin ko po mga idol. Ah, sana suportahan nyo po yung aking mga vlogs, mga uploads, para po makaano po tayo, makagraduate. Yan. Sana ay makuha po natin yung one hundred dollars na revenue sa buwan ng Mayo. Shout out sa Racetrack. Racetrack. Oy, shout out sa Rural. Rural. Mm. Di lang ko, mas di lang ko, ano, di lang ako sasakay ng rural. Maglalakad lang muna ako ngayon dahil exercise ngayon. First day exercise, first day challenge. So, shout out sa mga idol na to dyan. Oh, vlogger na to, vlogger. Ang layo pa na kay Boy Danlak. Mga isang kilometro pa. Walking pa rin yan. So,
Hi vlog! Welcome to my vlog!
shout out. Papunta akong Pasil.
Hi vlog!
Oh, shout out. Yan mga idol. Yeyeng te. Te. Yeyeng. Anong laod? Ang niya pa to lapit dunggo. Lapit ako te. So, papunta na po tayo kay Boy Danlak. Shout out doon sa mga yan guys, maraming pong mga idol natin, no? Shout out sa kanila. So, ready ready na. Parang hindi pa nakadao yung mga kaibigan nating mangingisda. Yan. Baka makatiming po tayo ngayon. May maraming tamban yun. Shout out, shout out, shout out. Oh. Pinagpawisan ako guys. Hirap nang walang tripod. Okay pa rin yun, no?
Malapit na po tayo kay Idol Boy Danlak Official. Tayo po ay manghiram ng tripod. Hmm. Para po ah, ma ah, maganda maganda naman yung ating pagbablog. So, you know, sayang at hindi nakasali po si Idol Boy Danlak Official sa pa-challenge ni Idol Spraky dahil hindi po namin nakontak kagabi. So, you know, shout out nga pala Idol Spraky at sa lahat po na bumubuo ng pa-challenge na to. Salamat sa mga idol natin, Planet Sword. Tapos kay Idol Japer Sniper, shout out po dahil siya po yung ah, ng ulo talaga dito. Yan siya may may idea ng ganito, matulungan yung mga vlogger. Sa katulad ko yung mga maliit na vlogger, mga content creator na matulungan na at makasahod. So, lapit na po tayo. Dugi, way daog tadug. Dito tang guys, kanero guys. Agay, agay. Agay. Ayo, cool. Alright. Oh, malapit na po tayo kay Boy Danlak Official. Ilang hakbang na lang at na tayo po ay nandito na po sa bahay ni Idol Boy Danlak. Yan. Tamang papawis lang. Right. Mm. Sana ay nandyan si Idol Boy Danlak. Shout out sa mga Bad Poo, Bad Poo. Ayo! Asikan! Olmarte!
Bye-bye.
Ha?
Bye-bye, naglibog pa son.
Bye-bye.
Dato dagat.
Ah, dito sa Dungguanan?
Oh.
Atay. Pumi! Nalaba ka, Pumi? Cool. Oh! Te, buntag. Um, ako man nagkikontak sa gabi eh.
Kanang sad man kamo susuroy.
Wa mo ko.
Laod man nagbuntag man taon na hapit.
Kay
Kanang
ipakuan siya siya ni Sprakatak lagi. O siya ra tayo. Te, kita ka sa vlog te, okay ra. Na, hi puti. Ah. Dua. Di lagi kontak si Ulmar pa apilon sa challenge gahapon. May kontak na ako kay kuan man kami ta kauban karon.
Uh, Wa may cellphone, naguba naman dong.
Lagi walang cellphone lagi si Idol daw. Kay sa ana ni sabi ni Idol Sprakatak pa paano na siya sa challenge pasalihin. Karon oh, ito na yung oh, unang challenge oh.
Mm.
Unang upload ko sa challenge. Mamlago diri. So ito na ko sa kuan, bye bye.
Oh, nato dito patong atong sakayan.
Call. Ah, ito sakayan asa bitaw diri.
Nasa Malabago ba?
Ah, sige. Padayon sa ko diri abantes kunahan.
Yun. Wala si Idol Boy Danlak. Bahay ni Boy Danlak. Wala talagang C P si Idol Boy Danlak. Sayang, sayang. Sige, let's go. Tik, tik. Ay lang, tik. Okay. Right. So, buhay vlogger, guys. Please support, guys. Hmm. Pwede ba tayo agad, Roy? So, yun. Oy, shout out. Pwede mga mo, shout, shout out mga idol ha, may buntag.
Boy Tripping.
Yan. Oh, ito na, para pasol.
Oh, tuloy bay. Tol, tol.
Ana.
Agay do.
Okay ra mga mas vlog.
Oh.
Good, mga idol natin na. Oy, bye pre. Rao. Hara si paring Boy Danlak, guys. Yan mga idol.
Apil na bay, challenge bay.
Da gitawagan ka na og gabi eh, ay gitatan.
Kay.
Hindi mo ka makontak ni Sprack ana. Shout out Boy Danlak official.
Oy, shout out. Nagwapo ang cellphone na bay.
Hiniram lang to dahil nasali pa to sa challenge.
Ah, apil na ka bay.
Oh.
Oy, congrats kay Boy Tripping ha, kasali na sa challenge ni Spakatak. Yay! Good luck, pre. Kaya kaya mo yan, pre.
Ito na pre. Para para unya na.
Ito yung pamingwit ng silong-silong.
Silong-silong. Oh.
So, shout out kay Spakatak kape, na ari, uh, nakarya sa kapatid ko, naaryahan ng kapatid ko.
Oh, si. Oh, shout out kay
Spakatak. Salongwan.
Salungwan. Idol. Pasingot, dol. Yun, mga guys. Alright, mga idol, oh.
Yan.
Boy Danlak official.
Yan, shout out sa lahat, Boy Danlak. And congrats kay paring Boy Tripping dahil nakasali sa challenge ni Spakatak.
Alright, thank you, thank you. Ah, yun, mga idol, mga katripping.
Yun. Siyempre.
Dapat sasali din to sana. Kasama kami sa batch na batch three. Sabi ni, oh, but sabi ni Idol Sprakatak, kontakin, uh, kontakin daw kita.
Ah, batch ka, pre.
Boy Danlak, pasalihin ka daw. Kung sabi ni, tanong ni Idol, okay pa ba yung channel mo? Okay pa ba yung channel mo, day?
Ah, okay pa yung channel ko pero wala na akong cellphone dahil nasira. Ah, pasensya na kayo guys. Ah, babalik ako siguro. Ah, hindi ko pa alam kung kailan pero ngayon suportahan niyo muna si ano, ah, si Boy Tripping, no. Yan, shout out and uh, sana um maabot niya yung dapat niyang maabot sa challenge ni Spakatak.
Right. Yun, yun. Ah, uh, sabi na ni Idol, baka sa next ka lang.
Oo, dahil ako gusto gusto ko na talaga makabalik sa YouTube dahil alam niyo naman eh doon ako naging masaya.
Yan, oh.
Uh, tulad ng mga ginagawa ko ngayon.
Yeah. Ito yung aming ano, stress reliever.
Yun.
Oh, vlog lang ng vlog. Trip lang ng trip.
Hey.
Alright. So, pre. Ah, uh, pwede asan yung tripod mo?
Ah, wala na pre.
Katong gihatag ni Baklas ba?
Ako ah.
Oh, guba?
Guba yun ah. Guba ako ah.
Kuha ko sa kuha ko sa Isla Pag-asa.
Yay!
So, sayang guys, hindi tayo makahiram dahil sira din yung tripod ni Idol.
Guba kira ko ah. Bata na ko ba?
Lagi, ako ah, dito na, nabilin na sa isla. Pero okay lang yan guys, ba? Okay lang yan mga idol, no? Nakita natin si Idol Boy Danlak Official, paring Boy Danlak.
Yan! Pastilan, pastilan! Diyan ko sila na. Congrats talaga ako. Kahit ako, sino tanungin, gusto-gusto makasali talaga sa challenge sa Sprakatak. Pero wala eh. Talagang,
Nag nag-message ako kagabi. Na sino ano anong anong account gamit mo?
oo.
Pero hindi di ano daw.
Kailan simula, pre?
Ngayon yung simulang vlog, ngayon yung simula.
First day?
Oh, dapat sana yung sa Miwa na naka-upload na.
Oh.
May three naman ngayon. So okay lang daw, sabi ni Idol Spraky, go lang ng go.
Ay, kasali sana ako nun, pre.
Oh, sali sana, kakasali ka sana. Pero sige lang, ako na una. Ako na muna ang mauna at ikaw yung susunod.
Eh, good luck, pre. Good luck, pre. Kaya mo yan, pre.
Sure na sure na yan. Pag wala ka pang cellphone, itong cellphone, gagamitin mo.
Kaya mo yan, pre. Pasensya na kayo, guys. Mahirap talaga si Bidan na kayo.
Yan guys, oh.
Dito lang ginawa ko, pamingwit. So, suportahan nyo si Boy Tripping kung ano yung mga laot adventure ko, isasama ko siya. Dahil ngayon medyo masama pa yung panahon pero challenging yan.
Yun. Ikaw may nag nagdala yun.
Hmm.
Oh, so, yun guys. Yung mga idol.
Sasama ko yan si Boy Tripping.
Balik kami sa kan. Yung trip namin maglalaot. Let's go. Laot na naman kami para sa aming challenge.
Laot kami guys. Eh, congrats pre ah. And good luck. Good luck sa lahat. And sa lahat na nakasali, good luck.
Oh.
And i- i- ano man, i-mention mo lang yung YouTube ko pre. I-share ko yung mga video pre.
Alright, yan. Idol, si paring Boy Danlak.
Oh, galing talaga ni ano, Sprakatak.
Ito yung nagtuturo sa akin dito mag, paano mag paano ang pag-vlog at saka pag-upload. Yan, dito ako pumunta para magpaturo.
Ah, good luck pre, malayo marating mo dyan pre. Simula na, yan, yan, yan yung simula ng uh, pag-usbong ng channel mo.
Yan, so salamat nga pala kay Idol Spraky dahil binigyan po tayo ng pagkakataon makasali sa kanya pa-challenge at saka sa lahat po na sumusuporta sa mga taong uh, bumubuo po ng pa-challenge to. And of course, Idol Japer Sniper.
Ayun, congrats. Sa lahat ng mga sponsor, maraming salamat sa inyo lahat ha. Sa naway, uh, suportahan nyo din ang aking kaibigan at si Paring Boy Tripping. Yun.
So, yun, yun. So, abangan nyo guys, abangan nyo mga idol yung aming Laot Adventure.
Yan, abangan nyo guys. Magsasama kayo ni Boy Tripping sa kanyang vlog.
Para kaming si Idol.
Abangan yan.
Para kaming si Idol Japper na to. Alright, so shout out sa mga karagatan, no?
Kana, kana, kana. Walang maya, walang maya na, walang maya na. Hmm, ganda rin si guys.
So, yun guys. So, hanggang dito na lang yung aking vlog. Dahil nakita ko na yung aking pare, si Boy Danlak Official. Kinumusta ko lang.
Yun. Shout out! Let's go!
So, hanggang dito na lang. Abangan nyo pa yung aking mga uploads.
Spraggy!
Baka maka-upload ako mamaya. Sabi na kasi ni Idol, two or three uploads and one premiere or one live.
Mula na pala mamaya, pre. Ay!
So, premiere muna tayo.
Premier, pre.
So, saan pa premiere? Ano ba yung mga premiere? Pero go lang go, ala dyan. Let's go! So, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Peace out! Salamat po sa pa-challenge sa Idol Spraky at sa lahat po ng bumubuo. Planet Sword.
Hey.
Salamat. Thank you. Peace out, guys. Let's go.